Abala na rin sa paghahanda para sa undas sa mga tindero ng bulaklak sa Dangwa. Inaasahan na kasing tataas ang demand habang papalapit ang long weekend. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Flower basket, hugis pusong arrangement, hanggang sa higanting korona ng bulaklak. Yan ang bubungad sa mga mamimili sa Dangwa ngayong undas. Ang taga-ayos ng bulaklak na si Jomar, busy-busy na. Pinakamabenta raw ang Malaysian Moms. Naglalaro ito sa 250 hanggang 700 pesos depende sa dami at disenyo.
Eh, nasa normal pa lang yung price ngayon. Pero pagka tungtong ng 27 hanggang katapusan, doon na nag-ano na kami, nagtataas na yung presyo.
Si Aling Rina, mga baby's breath naman ang tinda. 180 pesos kada kilo ang bentahan nito ngayon. Umaasa siyang makababawi sa kita sa muling pagdagsa ng mga mamimiling dadalaw sa mga sementeryo. Di kalayuan mula sa Dangwa, abala ang mga tao sa Manila North Cemetery. May hanggang Miyerkules pa sila para linisin ang mga nicho, kapilya at musuleyo. Palubog na ang araw pero naabutan pa namin si Raymond na nagpipinta. Kwento ng ina niyang si Baby, matagal na raw silang nakatira rito kaya naging hanap buhay na nila ang pagiging katiwala sa himlayan ng mga patay.
Pagkatapos ng Todos Santos, hirap na. Siyempre, wala na eh. Yan lang po inaasahan namin yung mga ganyan. Minsan, nalilipasan din kami ng pagkain. Eh,
Dati nangangalakal ako, tinigil ko na nga dahil nga baka mamaya matumba na ako kasi ito, sakit nga ho ito eh.
Higit 1 milyong tao ang inaasahang daragsa sa Manila North Cemetery ngayong undas. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.